Hello po mga idol, welcome po ulit sa Pamamaraan TV channel. Mabuhay po kayong lahat, kumusta po? Pasensya na po kung sakaling tayo ay hindi nakapag-update o nakapag-upload ng ilang buwan. Sa kadahilanan po na tayo ay naatasan na magtrabaho sa isang construction na dinidevelop. At medyo malayo po ang ating pinagtrabahuan. Bali, ito nga pala uli ang ating ipanghuli ng igat. Pako po na tanso at may lubid. At ang ating pamain po mga idol, ito, hipon. Pasayan ang tawag po dito sa Bicol, dito sa Sorsogon. Bali, andito po tayo mga idol sa ating pinanghulihan ng igat. At sana po ay samahan niyo po ako. Doon po sa mga baguhan ko at datihang subscribers po, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala. At naway kasihan kayo ng Poong Maykapal. Tara po mga idol, sama-sama tayo. Ayan nga po mga idol, bali nandito na nga tayo sa ating paghahanapan ng mga butas ng igat. At sana nga ay makakita tayo. Bali dito tayo mga idol, maghahanap, punta doon, at kung wala naman ay doon sa dati nating pinanguhulihan. Bali doon po sa nag-request mga idol, na ipakita ko daw kung paano ang pagpain itong panghuli natin sa igat. Bali ito na po. Bali magtatadtad tayo mga idol ng kimpi o talangka sa miyapihan itong nakuha natin kanina. Ay bali tatadtarin natin to idol, itatali natin siya dito sa ating pako na may lubid. Tadtarin muna natin. Kung sakaling kulangin man to mga idol, dagdagan natin itong hipon. Itong hipon natin. Tadtarin muna natin. Ayan siya. Bali, kukunin natin mga idol ang kanyang taba. Ito siya. Tanggal natin mga idol. Kaya kung sakaling kulangin ay dagdagan nga natin siya ng hipon. Bali, ito nga palang panali natin mga idol ay medyo malaki ito. Hindi na natin na himay. Dapat kasi medyo maliit ito na kasing ano ng sinulid sana. Ayan mga idol, hinati natin itong ating panali. Ang sa ano ito ng sibuyas, pinaka red bag niya. Kinuha natin mga idol.
Bali, ito siya mga idol. I-ano natin siya, isasabay natin siya sa lubid. Yan siya. Tapos, yung kapiraso na tali niya dito banda, para yun ang pagpapanagpuin natin maya. Yan siya. Bali, ilagay natin yung ating tinadtad. Dito siya. Bali, yung kanyang pinakataba mga idol ay dito natin sa bungad para siya kagad ang malalanghap ng igat. Igat sa yapihan. Yes, siya. Yan siya mga idol. Tapos yung tira naman, papaikot na natin siya dito. Dito siya. Yan siya mga idol. At yung kapiraso ng mga idol na dulo kanina, bali pagpapanagpuin natin siya dito. Yan. Medyo madulas na lang mga idol. Medyo madulas. Medyo maliit nga lang ang ating pain. Kaya bali dadagdagan natin isa dito kasi nakalabas mga idol ang dulo ng pako. Kaya dadagdagan natin ng hipon. Bali maghihimay tayo ng isang hipon mga idol. Ito siya. Bali dadagdag natin ang kaunti. Sabi ng iba, pang ulam na daw itong kumain ko. Yung sa mga ina-upload ko dati. Okay lang mga idol na kahit na sabi pang ulam na ito. Ang importante po mga idol na ipamahagi ko yung aking kaunting kaalaman. Ika nga <clears throat> sa panghuhuli ng igat, excuse me mga idol. Bali hindi natin tinadtad mga idol. Bali iayapos na lang natin siya dito. Kasi kaunti lang naman ang kailangan. Bali pwedeng ituhog na lang natin to dito. Pag ganun na siya. Pwede rin ganun. Talian ulit natin. Yung hindi siya masyadong mahigpit mga idol. Ayan siya. Bali putulin natin. Ayan po siya mga idol. Ayan po mga idol. Tara po. Maghahanap tayo doon ng butas.
Samahan niyo po ako mga idol. Bali, nandito tayo mga idol sa paghahanapan natin ng igat. Sana nga makakita tayo. Ang medyo ano lang natin mga idol, mga kapamaraan, malabo ang tubig. Hindi natin sigurado kung makakakita tayo. Medyo malabo dahil sa anino. Pero siguro kakapay natin mga kapamaraan. Sana makakita tayo. Makaisa man lang. Sa tagal natin na hindi nakapag-igat mga kapamaraan. Sana ipagbigyan tayo. Yan. Sana ay makakita tayo maya. Sana ay makahuli man lang para hindi masayang yung ating lakad. Ayan. Tayo. Ayos natin mga kapamaran ng ating pamain. Bali ito yung ating ginawang pamain kanina. Isa. Bali dalawa kapamaran ng ating nagawang pamain. Ito. Bali ayusin natin. Bali ayusin lang natin itong ating pain. At sana ay mahuli natin. Sana hindi siya makawala kung kakain siya. Ito nga mga idol ang ating pain. Ayusin lang natin kasi sumagi sa ating dinaanan. Kaya ayusin natin. Sana ay mahuli natin. Bali, pisto lang natin itong cellphone natin mga kapamaraan. Tara po, pain na natin ang ating nakitang butas ng igat. Samahan niyo po ako mga idol.
Yan mga idol, kahuli tayo mga idol ng isa. Okay, may pangulam na tayo mga idol. Mga kapamamaraan, ito po, ganito po talaga ang paghuli ng igat. Yun po sa nag-request mga idol, mga kapamamaraan, mapapansin nyo naman, ang pako po, andyan, lumusot po siya sa ano, sa kanyang liig. Kaya hindi po talaga siya makakawala. Yun po mga kapamamaraan.
Bali, magpapain pa tayo. Tingnan natin dito mga idol. Sakaling meron. Palipisto lang natin mga idol ang ating camera. Hirap mga idol pagka nag-isa talaga na mag picture picture o video. Mahirap. Wala tayong kasama mga kapamaraan para sa ating pagbibideo. Kaya sadyang mahirap talaga mga kapamaraan pag nag-iisa.
So, mga kapamamaraan, nakadalawa tayo. Yan siya. Yan siya mga kapamamaraan. Bali, andun yung isa natin at last dalawa, nakatatlo tayo.
Yan mga idol. Bali naputol yung isa, kaya tinalian natin. Yan siya mga kapamaraan. At yun nga mga idol, bali nakalimang piraso nga tayo na igat. Ayan siya. Bali umuwi na tayo mga idol dahil sa bigla na namang umulan. Ayan po. Bali nakalima tayo mga idol, mga kapamaraan. Nakalimang piraso tayo na igat. Yun lamang po at maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta sa aking mga Pamamaraan TV channel. God bless po sa inyo. Mabuhay po.